Alright, hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. So, pasensya na kayo mga Lodi at masyado, ta masyado akong busy kasi ngayong ano na to, ngayong buwan. Kaya bihira ako mag-upload eh. So, ang topic natin ngayon guys is tungkol sa gasolina, since marami nagtatanong sa akin kung ano yung pinapagas ko dito kay Blitzky o dito sa aking Rouser N S one two five. So, usapang gasolina tayo ngayon mga Lodi. Yeah. Ay. Whew. Grabe, para akong hinihingal kagad, no? <laughs> Di naman ako nag-yosi. O nga pala guys, so bago tayo magsimula, gusto ko lang ilinaw sa inyo na ako po'y hindi po isang mekaniko. Pero kung kaya kong sagutin yung tanong nyo, uh, sasagutin ko yan mga Lodi, no? Pero et, ako kasi guys, uh, sinishare ko lang talaga yung nalalaman ko. So kung may nalalaman ako sa tungkol sa isang bagay, so sinishare ko ngayon. So katulad ngayon, uh, marami nagtatanong sa akin kung ano nga ba yung tamang gasolina para sa kanila. So tara, pag-usapan natin yan, usapang gasolina tayo. So dating gawi, uh, babiyahe muna tayo habang nagkukwentuhan. So let's go mga Lods. So usapang gasolina mga Lodi. So ito palagi itong pinagdedebatehan sa mga groups. So ito lagi ko ito nakikita eh. So ang question lagi is, ano nga ba mas maganda, unleaded o premium? So ito, lilinawin ko na kaagad mga Lods. Unleaded o premium? So yung premium na yan guys, yung pula is unleaded din yan. Okay, wala na tayong leaded gasoline dito sa leaded gas dito sa Pilipinas o at I think sa buong bansa, kasi matagal lang pinagbawal yan dahil nakakasama yan sa ating kapaligiran. Yan, lalo na sa ating ozone layer. So ulitin ko, yung green, yung pula, yung blue is lahat yan ay unleaded gasoline guys. So ang correct dyan is unleaded regular, unleaded premium, unleaded special. So yung mga yan mga Lodis, magkakaiba ng octane rating. So dyan din ako bumabase. Actually kapag magpapagas nga ako mga Lodi, ang sinasabi ko lagi is yung octane ratings. So yung regular na tinatawag, yan yung green. So yung premium, yan yung pula. At yung special, yan yung blue. So yung green, usually meron yang ninety-one or ninety-two na octane rating. Iba-iba ang octane rating kada gasolina guys ah. So yung pula naman mga Lods is may octane rating yan na ninety-four to ninety-five. Ayan. So yung special naman mga Lodi ay usually ninety-seven or one hundred. Iba-iba yan kada gasolina. Ah, tulad sa lagi kong pinagpapagasan, yung Shell, ang premium nila is ninety-five. So ano nga ba yung tamang gasolina na dapat piliin nyo mga lods? So actually guys, um, dedepende yan sa compression ratio. Pero bago tayo pumunta dyan, so ano nga ba yung octane rating? Yung octane rating guys, yung mga data na yan, yung mga number na yan, yan yung, um, yung lakas, uh, para ma-resist niya yung mga pre-detonation dun sa combustion chamber. So ito yung mga, yung mga pagsabog dun sa loob, yung pagsa-, pagpasasabugin na nila yung gasolina dun, di ba? Yan. So yan yung ano, octane rating. So next, bakit sinabi ko na dedepende sa compression ratio? Yes, dedepende po yan. So hindi ko na masyadong palalawakin mga lodi kasi hindi naman tayo expert, no? So tulad ng sinabi ko kanina, so hindi naman po ako expert kaya hindi ko na masyadong palalawakin. So dedepende kayo sa compression ratio ng motor nyo. For example, di ba? Itong akin nasa ten is to one, no? So pwede ako sa regular tsaka sa, uh, premium. Actually, <laughs> hindi porket ganun lang yung compression ratio ko is bawal na ako dun sa mga matataas like special, no? So mamaya pa usapan natin yan. So next naman is yung ten is to one pababa, yun yung mga regular gasoline. Next is yung eleven octane pataas o yung mga twelve na siguro. Kasi eleven siguro premium eh. Yan yung usually mga big bike. Next, kung mataas yung, yan, yung mga mabababa yung compression ratio guys, yung mga low C C. So okay lang naman kahit gumamit kayo ng premium, special, or regular. Pero yung mga big bike kasi na may matataas yung compression ratio, ito kasi, sa big bike kasi kailangan talaga um, yung kayang-kaya yung mag-resist ng mga pagsabog eh. Kasi sa big bike kasi malalakas na yung makina niyan. So malalakas na yung mga pagsabog ng mga yan eh. Mga triple, ano, triple spark plug, yung mga ganon. So kailangan talaga dyan premium tsaka ano no, na special. So di sa atin naman ng mga lower C C lang, eh okay na sa atin kahit regular or premium. Yan. So tanong guys, ito sinasabi to ng iba eh. So lalakas nga ba kapag gumamit ka ng mga high, high octane na gasolina? Sabi natin premium or special. So lalakas nga ba yung motor mo? So walang katotohanan yun mga lods. So huwag kayong maniwala doon mga lodi. So hindi yun, hindi lalakas yung motor nyo kapag gumamit kayo ng mga high octane na gasolina, no? So wala kayong katotohanan. Sasagutin ko muna yung tanong pala, no? Ah, ano nga ba yung ginagas ko rito kay ano, kay Rouser N S one two five ko mga lods? Ang ginagas ko rito mga lods is premium. Okay. Pero paminsan-minsan nagre-regular din ako.
Dito naman kay ano mga lods, sa mga lower C C. So nabanggit ko kanina yung kailangan pakiramdaman nyo yung motor nyo. Actually dito kay ano guys, ka, sa mga lower C C, so hindi nyo masyado mararamdaman yan eh. Yung mga sinasabi ko na para ma-resist niya yung mga pre-detonation. Yung pre-detonation naman yan, hindi naman yan kaagad mararamdaman eh. So mararamdaman lang naman natin yan, yung mga pinagkaiba ng paggagas natin is sa mga higher C C o sa mga big bike. So ito tip ko lang guys, no. Uh, ang gagawin nyo para malaman nyo yung tamang gasolina na para sa inyo is dapat, uy, naka-rouser si ano, Chip. Is dapat pakiramdaman nyo yung um, motor nyo, no. Una, maggas kayo ng ano mga idol, ng uh, regular. Tapos tingnan nyo kung ano magiging performance, di ba? Like pag-start sa umaga, ganyan. Next naman is yung um, magpagas kayo ng premium. So tingnan nyo, tingnan nyo rin yung performance, di ba? Kasi kayo yung rider, kayo yung gumagamit ng motor. So kayo yung makakaramdam niyan kung ano yung talaga yung tamang gasolina para sa motor nyo. Eh dito kasi sa motor ko, kay Rouser N S, eh ramdam ko talaga na mas okay siya dito sa ano no, sa ninety-five octane o sa premium. Inobserbahan ko kasi yun mga lodi, no? Kasi nagano ko, um, nandun ako sa malamig. Sa umaga, i-start ko siya. So kapag regular, so parang dalawa o tatlong pindot pa ako dun sa aking ano no, sa aking push start button. Hindi ko lang <laughs> alam kung i-correct nyo na lang ako kung nakaka-apekto ba yung gasolina dun. Pero yun talaga yung napansin ko. Dahil kapag premium kasi, parang ang bilis ko siyang ma, ano no, ma-start kagad. Then kapag start ko kagad kasi, hindi siya yung parang ano, parang hinihingal. Ayan. Doon kasi sa pag naka-regular kasi ako, parang hinihingal siya. So para sa akin guys, ang the best talaga pag mga long rides, yung premium guys. Ah, subok ko na yan. Tapos isa pang tip na masabi ko, mabibigay ko sa inyo guys is yung magpagasolina kayo dun sa ano no, sa alam niyo yung dinadagsa na ano, dinadagsa nung mga tao. Kasi kapag yung ano siya, yung hindi masyadong dinadagsa ng tao yung pinaggagasolinahan nyo, may checkpoint sa kabila oh. Sayang hindi dito, dapat dito rin. Para magamit ko naman yung bago kong rehistro. <laughs> Yabang yun, no? So balik tayo, bakit nga ba dun sa dinadagsa ng tao? Para mga lods, yung ano, yung gasolina, so na ano siya, nare-refill. Mahirap kasi kapag nai-stock yung ano guys eh. Nai-stock yung gasolina. So baka, yung iba kasi doon nagkakaroon ng ano, moisture. So yun yung dahilan kaya nahahaluan siya ng tubig. So actually guys, hindi naman sila talaga naglalagay ng tubig dyan. So nandun din talaga yan sa lagayan. Eh kapag na-stuck kasi yun, eh ayun lang. May tendency na magkatubig yun. Kaya ako, doon talaga ako nagpapagasa, dinadagsa talaga ng tao. So ayun lang mga lods, no? Ulitin ko lang, uh, sagutin ko yung tanong nyo. Ang pinapagas ko talaga dito sa Rouser N S one two five ko o dito kay Blitz ay premium gasoline. O paminsan-minsan nagre-regular din ako. And isa pang tanong pala, nakalimutan ko. Um, yung iba kasi nagtatanong, uh, pwede bang paghaluin yung premium, regular, tsaka special? Uh, kunwari, kalahati pa yung gas mo ng regular, tapos magpi-premium ka. Ah, uh, yes po, pwede pwede yan. Walang problema yan. Actually, lahat ng gasolina, pag ano yan, pag kinuha yan, is wala pang mga kulay yan mga lods. So pag da, pagdadalhin yan sa Shell, wala pang kulay yan. Pagdadalhin yan sa Petron, wala pang kulay yan. Ah, nilalagyan lang yan ng additives. So yun na yung nagtitimpla para sumakto dun sa octane rating. Okay? So ayun lang ah, pwedeng paghulo-, pal-, paghaluin yan mga lodi, no? So ayun lang mga lods, maraming maraming salamat sa panonood. Dito na natin tatapusin tong video to. Ah, sana may nakakuha kayong idea sa mga sinabi ko. Ulitin ko lang, di po ako expert. So yun lang, bye bye and peace out.